PRRD is a jarhead, no? Alam naman natin lahat yan. So, kung pupunta kay PRRD, ang mae-expect mo doon ay galit, sigaw, at volcano eruption, ganyan, ganyan. Oo, ganyan. <laughs> So, wala. Wala siyang advice defending the office of the Vice President. Ano pa ba yun? Nag-discuss ba kami ng political? Wala eh, kasi matagal yung discussion about family. Nag-rundown kasi sila isa-isa sa apo, yung mag-asawa or mag-ex. Sorry. Sorry sa mga girlfriends. <laughs> Nag-rundown sila sa mga apo. So, inisa-isa nila from the eldest apo, anong nangyayari, anong ginagawa, and then sunod na apo, sunod na apo. So, lahat ng parents.